Sabi niya, ano, ano ka ha?
Eh, mamaya, ilan ka na ngayon?
Pag mag-ano na ang potassium at sa sodium, may isa na maglalakad sa malasakit.
Hmm.
Wala daw wala babayaran.
Hindi naman pala tita ano, syndrome, disorder lang.
Sabi yung babae kanina tumawag, yung anak mo may syndrome.
Disorder?
Disorder, hindi syndrome. Iba naman yata yung disorder sa syndrome eh.
Sabi sa akin, ikaw po ba si Mama Michelle? Ma Mami, yung anak niyo po may disorder.
To, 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 to.
Ay, hindi po ako yun.
Disorder yun, hindi na syndrome. Baka
Down syndrome? <laughs> Sabi mo?
Hmm?
Hindi, syndrome lang, syndrome.
Down syndrome?
Syndrome daw, may syndrome.
Pag syndrome sinabi, parang gano'n kay ate ano.
Ate Rosly.
Hindi na ano kaya sa ano syndrome?
Oo.
Hindi, wala naman ako sa baby.
Sa health lang yan. Kasi yun ba, buntis ka, umiinom ka ng gamot.
Mm-mm.
Na ano yan, na-apekto sa kanya.
Minsan kasi may gano'n na apektuhan.
Baka nga si ano no, meron din yun.
Sino?
Yung apo ni ano.
Sino?
Hindi siya Sino si Cyril sa ano
Bakit?
Di ba nagiinom din dati gamot yun?
ko?
Oh. Ano naman ba sa liver niya?
Ewan ko, parang hindi pa yata nila nakukuha o nakuha na.
Nakuha na siya rin?
Kasi meron din kasi sa amin, Tel, na
Pama-overthink.
Kaya nga. Hmm, punta ka daw doon.
hika din siya, teacher siya, si Emily Pimentel, teacher siya.
Punta ka daw doon, dumaan ka daw!
Nung nagbuntis siya, nagtitik din siya ng gamot para sa hika niya. Ngayon, nag-iisang lalaki niya, te, na polio, yung normal ang itsura niya, pero polio siya, yung yung maliit na paa, yung paa niya, lumiit, oh, loo.
Payat yung ano. Ano dito pa ah?
Tapos yun sa tinitik na gamot ng ano, niya nung ano, totoo talaga,
Payat.
Wala tayong magagawa, mahal mo na.
sinabi talaga ng doktor, ito anak mo, may side effect nung ipapanganak nito kasi nga nagtitik siya ng para asma niya.
Eh, matagal. Eh, eh,
Hindi naman pwedeng hindi siya inom ng asma niya.
Ako yun, nag-inom din ako sa sa niya.
Oh, yun yun. Yung, yung may mga cause, ganun ba, tablet na naiinom mo sa bata, ayun.
Kaya di ba, ba sa buntis, bawal talaga uminom ng gamot kasi ganyan ang nangyayari sa mga baby.
akin to.
Ah, meron ka na?
Sinabi talaga ng doktor sa kanya, pag sana
Mama.
Oh.
Ako pa.
loob mo, paglakas ng baby mo, may yun nga, Christian.
Oh, nanghingi lang si Tito Papul.
Hindi, akin to.
Gumawa ko ng braso.
Normal yung anak niya, nag-iisang lalaki pa naman talaga, pero
May, peng, huwag mong payakin, Peng.
Hindi, hindi, joke lang.
Gusto ko sabihin gumawa ng braso
maliit, tapos naglala, yung alam mo yung naglalaway, tapos normal ang mukha, yung kamukha ng tatay, nag-iisang lalaki.
Sige na, kain na ikaw.
Na-disable, na-disable siya kasi dahil, dahil, dahil daw yung sa tinitik ng gamot ng nanay niya nung pa, ano pa lang siya. Eh, hikain yung mama niya eh.
Ah.
Si Mami Meli na ano, Pimentel.
Pinutuloy ko yung tablet kasi
Kaya hindi siya pwede nung time na hindi siya pwede hindi, hindi mag ano.
quinse ba nga na, Mara?
Oo.
Tatlong buwan na ngayon si ano, Jit.
Mm.
Dalawa nga si Dory ng papag dyan eh. Bibinta kami mamaya. Abi, <laughs> bibili pa yung karton.
Tatlong buwan na si Jade ngayon.
Wala naman, wala ba napapansin sa kanya?
Wala.
Wala naman, diba? Sa health yan, health. Hindi ikaw nakakapansin ng doktor.
Pansin, oh, kung hindi ikaw kapansin, ang doktor nakakapansin sa kanya.
Alas diyes pa alis mo, no? nine twenty-six na, ate.
Sabi nila eh.
Sabi ko nga ano, hindi ko naman makikita kay baby.
Wala naman traffic ngayon, walang pasukan eh.
Maglilibre sakay ka?
Hindi, diretsuhan ako.
Wala traffic ngayon, wala. Walang traffic.
Tapos yung online mo sunod si Rico na.
Mm-mm. Saan pupunta? Hindi ako.
Kaya nga.
Pang kumuha. Malakas pa naman.
Ano yung hiningi sa akin, tita? Nung kinuha ko yung kay Bugoy, di ba hindi naman ako hiningi ng ano?
Birth certificate?
Birth, birth certificate ni Bugoy?
Ano yung kukuha?
Wala, I D mo lang.
I D ko lang, di ba?
Pwede nag-anak mo siya.
Sinabi ko lang na anak ko.
Ay, di.
I D, I D mo. Kahit anong I D, basta I D.
Kaya naman tumatawag.
Hello po, ma'am? Opo. Opo. Ano po? Opo. Opo.
Eh, kapagawa na daw po, ma'am. Kuha daw ako ng indigent, barangay indigency. Baka daw sa Lunes, eh ano na daw. Hindi daw ngayon pwede kasi mahal na araw. Opo, ma'am. Kukuha po ako ngayon.
Hawak ka dyan, di ba?
Sabi po ng kausap ko, ma'am, sa Lunes daw.
Ano kwarto?
Kailangan hawak ko na daw yung ano, barangay indigency.
Yan.
Hindi pwede yung ano, hindi daw pwede yung parang city kasi hindi kami. Kasi
Opo. Opo. Salamat po.
Ah, po.
Mag, magpamasahe ko yun lang po, ma'am. Sige po, magsasabi po ako sa L G U para anuhin kayo magpamasahe.
Hindi ka na magsabi. Ang may pera. <laughs>
Baliw. Gamitin na naman yung pera ng bata. <laughs>
Naka isang libo na po kami sa nurse. <laughs> Hindi namin quick quick.
Dagdagan mo na lang.
<laughs> Gutom na kami kinalakad. <laughs>
Tagal mo muna. Ah, may SIM card na yan.
Oo, malay mo na pag na ano yan, pwede yan sa mga foundation.
May SIM card na yan, Mara.
Bibigyan niyo ng ano.
Ano ba
May SIM card na.
Kay mama ng ano. Iba ito, may disorder siya. Sa dalhin to P G H. Pag na ano siya, pwede siya isali sa foundation. Bibigyan siya ng mga gamit-gamit ng pambata, mga ganon. Basta ano siya.
Peng!
Hmm, naligo lang ko magugwang.
Lagi siyang up, update.
Peng!
Check up, pag sabi ng doktor, check up dito, ganon, foundation, kakain kay lugaw, sa relax.
Hanap ka ni G M.
Ano tayo ay si Ball?
Ma'am.
Pag Pasko naman eh, pamasko siya pag Pasko may regalo. Oo nga. Pero sa P C, ano, P C M C, sa foundation ng bata, may ano, may sakit.
Okay, kasali na siya sa foundation.
Pasali mo! Para meron kang dala libreng damit. May scholar pa nga eh. Nag-aral, di ba? Scholar.
Mama.
Akit ka, ganyan, ganyan ka.
Walang, walang bayad.
<laughs> Akit ka dun sa tataas.